Ayan itong Mark Pollo na ito, pinagloloko kami rito eh. Limang tira. Sa pasok. Ayan o. No? Hawak mo, hawak mo pre. Anim, ano Dalawa ko dyan ha. Ito, dito. Dito na mapapalaban si Mark Pollo. Ito guys. O, oh, huwag mo na yan o. Oh, eh. Nawala na yung na naman, niya ng oh, na naman yung langkas. Ito na ba ito eh. Mawawala na naman yung guhit niya. eh. Dito siya titira sa likod ng ring na napakalayo pa. Oh, apat, sa apat. Eh, uh, ay, okay, di, ayoko na muna, ayoko na muna pupusta. Ayoko na muna pupusta eh. Makikita kita mo pa rin yung ring, yo. Gusto ko na dito kasi. Oo. ano? Pwesto oh, ka dito. mo okay online. Tingnan mo lang dito, tingnan mo kasi yung ano, tingnan mo kasi yung ano, yung guwit, oh. Oh, sige, sige. Na nasa yung guwit. Oh, lumalagpas ka kasi sa guwit, eh. ikaw, tuwan na ano. Tuwan na tira ka. Ito kamit mo. Ang gulo na ito niya. Oh, nakakasin na. Teka lang. Ilan ako? 200 ka pa. Kailan na Magkano ako? 200 Magkano, ako? Magkano pa pusta? 200 lang? 400? Tagdalawang daan tayo? Hindi, sama mo na, sama ka. na piso. O, oh, sige. Piso lang ako, ha? na rin ako. Eh, galing sa ano eh. o. Oh, o, sige. Ina, mo naman yung tira, guys, oh sa limang tira maka isang shoot lang siya dyan panalo na siya pero kung iisipin mo tataya ka talaga eh akala isukli ko pre sandaan dalawang daan yung kinase o oh yun <coughs> tignan nyo guys ye parang sa yeah! kabila yan ang ina parang hirap naman yan kalokohan na yan pabaling yan kaya ko rin Ah, sa na. Oo, tama 'yan. Ito mo yung Ang galing. Paano mo nakikita yung ano, no? Siya lang po ang titira niyan. Sa limang tira, maka isang shoot lang siya. Wala pa, tumitira pa eh. I-shoot niya na muna. Grabe. Tiba yung control niya. Tiba yun. Hindi, nakitaas oh. niya yung bola. Grabe yung tira. Hihirap niyan. Hindi mo na makita yung ring. Tignan mo nga yung ring, hindi nyo na makita yung ring. Eh. Pero tsambahan na lang yan, sa limang tira. Pero ang hirap niyan, sa so totoo lang, kahit sino, tataya. Kahit si Stephen Davis. <laughs> Oo. Kahit si Stephen ka Davis. Oo. Kung ganyan, kung galing ka talaga sa ganyan. Magagaling yung mga... Yun o, siya na lang. Hirap na yan, pre. Pangina. Yan, sabay talo na po siya, sabay talo. Sabay talo. Kahit isang pa yata, hindi baka maka hindi mahulog yun. Oh! Sablay, sablay, sablay. Oh, tangina, na, pasok pa rin, oh. Oh, naman. Iba naman tayo. Ibay naman natin. Huwag naman yung ano. wag naman yung ano. Tuloy-tuloy. Kumukumuha ka naman ng sarili mong guwit ulit. Para maganda. Ngayon, natatawa ka. Ngayon, oh, dito naman. Dito naman. Nilipat naman natin ang bagya. Ilipat mo lang ng bahagya, pare. Oo. Oh, oh. Oh, dadagdag ka naman ng isang anim na. Oh, yun. Ayan, no. galit na galit, oh. Hello. Siyang kas, oh. Hello, guys. Galit na galit, oh. Galit na galit, oh. Galit na galit, oh. oh. Hello, okay, isa pa? Galit siyang. Hindi, iba yun naman natin para maganda. Oh, sige, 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 isa pa. Sige, ayan. sandaan tira. Ayun, okay. 'to, galit. pasok mo. Oh? Ito gamit mong bula ko. Buhatin mo, buhatin mo, buhatin mo. Buhatin mo nga muna. Ang ina mo ka ang kas ka. Tumama nang ring wala ka na no ka. Oh. Teka lang, baka lumalagpas ka sa guwet. Oh, teka lang, wala pang kasi. Okay na. Hindi nga ulo lumalagpas kasi. Sige. Oh, gina, sa limang tira lang ulit 'yan, guys. Limang tira kasi hindi niya nakuha 'yung limang tira. Oh, wala nang testingan. Oh, game. O, game. O, dito, Ganun dima. pa rin, tagi isang pa rin tayo. Lima na, Sino dos? Sino dos? Sige na, ikaw na dos. Ha? O, ano? Sige na, decision na, Para hindi na tira na tira to. Oo, sige na, dos ka na, ame. O, oh, sige, sige. O, oh, game na, ha? Uy! Grabe. Kahit si Stephen Carey, hindi niya makukuha basta-basta yan. Oo. Oh. <laughs> hindi, hindi niya tingnan mo guys, hindi na makita yung ring kung kung ano. Paano niya paano paano, paano, mo maiigi? Paano mo mai-shoot yung bola? Hindi mo nga makita yung ring.